Isang magandang maulan na umaga ng Sabado mga ka-cubes. Welcome back sa ating channel. Kung makikita nyo, may kasama na naman tayo. Kasama na naman natin ang ating nag-iisang ikaw. <laughs> Yan, so bale, siya ngayon na may pasok. So tayo <laughs> naman na walang pasok ngayon. So mag-aalas 6:30 pa lang. So araw na ng Sabado. So siya ang papapasukin natin. Hey, tumingin ka naman sa camera. Ito naman. Ito. <laughs> Talagang camera shape itong nag-iisang ikaw natin eh. So, bale ito, bibili muna kami ng baon niya. So hindi kasi siya nag-prepare ng baon niya. So bibilan muna natin siya ng Tim Hortons. Ano yan? Dalawang croissant tsaka plain bagel.
Croissant. Isang bagel.
Tapos makalimutan. Okay, makalimutan na naman tayo.
Bye mga ka-cubes!
<laughs> Ay, nakalimutan na yung biscuit.
<laughs>
<laughs> So, ayan mga ka-cubes. So ibababa na muna natin si Esme. So hanap na tayo ng pera sa kalsada.
1 hour later.
Mga ka-cubes, kung makikita nyo, kaninang umaga madilim. Ngayon madilim pa rin. So bali, <laughs> hindi na po tayo nakalabas ulit kaninang tanghali. Pagkatapos natin na ihatid si Esme, hindi na tayo nakalabas. So bali, umuwi muna tayo nun. Tapos pasundot-sundot lang tayo. Taka, umidlip na rin ako, tsaka nagluto na rin ako ng hapunan kaya hindi na ako nakalabas. So bali, nagpahinga na rin ako. So okay na rin yun. At least nakapahinga-pahinga tayo. Tapos ngayon tayo uli lumabas mga bandang alas na, magpa 5:30 na. Unang labas natin ngayon. Kasi parang gusto rin ni Esme magpabili ng Tim Hortons. So kaya sabi ko sige, babiyahe ako pag uwi ko tsaka ako bibili. Eto naman, sakto naman. So yung pag-grocery naman natin kanina pa sa customer, may nakita naman ako sale na sabon na naman. So sale siya ng $9. So kaya as usual, so kumuha tayo uli ng dalawang galon ulit. So sayang naman kasi biro mo matitipid natin $16. Magkano yun? For $17, $18 isang ano nun, isang malaking galon. So bali kung naging $9 lang siya, laking tipid nun, $8 something na natipid natin sa isang galon. So hindi na masama, di ba? So kaya okay lang yung mag-imbak tayo, hindi naman masisira yun. So liquid detergent naman yun. So yun, so bali ito, so papunta tayo kay customer. Tapos mamaya siguro bago tayo bibili tayo ng Tim Hortons. So yun na lang ang magiging snacks natin mamayang gabi. So baka mag-movie night tayo ni Esme. Lagi naman ganun pag Sabado tsaka pag walang pasok. So yun mga ka-cube, so punta muna tayo kay customer. So yan mga ka-cube, so kaya gustong gusto natin yung ganitong oras mag-deliver eh. Ang ganda, di ba? Libre na tayong, meron tayong libreng light show. Pero pupunta pa rin tayo sa mga light show actually. Yan, so kung makikita niyo yan, oh. Ganda rin. Oh, di ba? Tapos yun, meron pa dong snowman, di lang kita eh. Ayan, oh. Oh. Tatakpan eh. Tapos mamaya may dadaanan tayo.
Ayun, maganda rin dyan, no? Magandang pasukin sana yun, no? Kaso may delivery tayo, Kuya Cubes, eh. Balikan na lang natin to. Kaya wala tayo, hindi tayo busy. Kasama natin si Esme. Mga alak na yun, dalawang alak yung dineliver natin. Bali, magsa 7:30 pa lang. So, 2 oras pa lang tayo nasa labas. So, bali naka $63.75 na tayo. So, hindi na masama to. So, naka $30 plus tayo per hour. Aba, tingin mo $31 per hour. So, tingin ko, panalong panalo na tayo sa biyaheng to. So, pwede na tayo umuwi. <laughs> Nakakakota na tayo ng $50. Yun lang ang talaga kota natin. Tapos kanina, nakapagkano rin tayo. Kaso hindi ko na binidyo kasi nga medyo mabagal talaga. So, naka 100 din tayo halos pala. $100, naka $100 din tayo kasi kanina naka $40 plus ata ako ngayon, plus ngayon $60. $100, hindi na masama yun. So magkano na yun? So in peso, almost sa 4,000 plus na rin tayo. Hindi na masama yun. So yun, so bali, may pipick upin muna akong Tim Hortons yung pinabibili ni Esme. So yun, so kita-kits ulit tayo bukas mga ka-cube. Subukan natin kung makakapag hanap tayo ng pera sa kalsada bukas. So yun muna mga ka-cubes, kita-kits ulit tayo. Maraming salamat.
Few moments later.
Bali ito, kakatapos lang ng delivery natin ng mga alak. Dalawang alak deliver natin. Nag-deliver ako ng alak dito pa sa eskwelahan. Well anyway, so sa ano naman nila to, pwede naman ata sila kasi dito to sa residential area nila, hindi mismo doon sa loob ng eskwela, kumbaga sa boarding house nila to. So kaya okay lang mag-deliver doon. Tsaka binerify naman natin sa legal age na sila. So year 2000 siya pinanganak. So 23 years old na siya. 19 naman kasi 19 years old ang ano dito, ang pwede bumili at uminom ng alak. So yun, so bali ito, so 5:30 tayo lumabas. So ano pa lang, 7:30 pa lang ngayon, 2 hours tayo nasa daan ngayon. So bali nakaka $63.75 na tayo. So nakaka $31 per hour din tayo may get. So hindi na masama yun ha. So panalong panalo yun. So tapos dire-diretso kasi yung ano natin, yung pagdi-deliver natin. So kanina lumabas lang tayo para gumawa ng isang grocery. So magkano yun? $26 yun. Plus itong alcohol, dalawang order to, kaya naka $63 tayo. So sa tingin ko, ano, pipick upin ko na lang muna yung pinabibili ni Esme na Tim Hortons. Sabay uwi na tayo siguro, 7:30 na eh. So pahinga na muna tayo, bukas na lang tayo bumawi. Sobrang bagal ngayon ng ano, masyadong mabagal ngayon yung mga ano, order. Ewan ko lang ngayong gabi, siguro malakas, pero tinatamad na ako. Ayoko na. <laughs> Tamad na ako, madilim na masyado. So alas 5 pa lang, ang dilim na kanina, kaya tinamad na rin ako lumabas. Bali sinundo ko lang si Esme, tapos kumain kami ng hapunan, tapos yun, saglit, eto nga, nagdire-diretso yung pagdi-deliver natin. So sa ngayon talagang pipick upin ko na lang muna yung Tim Hortons siguro. O bahala na kung may makuha pa tayo magandang order. So Yun, so kukunin natin kung meron magandang order, pero kung wala, uwi na tayo.
So yun mga ka-cube, so bali ito. So bali nag-ano ako, umorder ako sa app yung Too Good To Go. Bali yung apps dito na yon, dito sa amin, sa Ontario, Canada. Ewan ko meron din sa ibang lugar. Bali, pag magsasarado na yung mga store, yung mga tira nila, bali sinusurplus nila yon. So bali ito sa Tim Hortons, yan kinuha ko for 4.99. Ayan ang laman niya, halo-halong muffin, tapos may donut, may ayan, may yan, yung may mga Timbits. So yan, halo-halo siya dyan. So worth it nga ba yan? Ewan ko, magkano ba kasi isa niyan. So pero para sa akin worth it na yan. Dami niyan for $5. So yan, so bali uwi na muna ako. Bukas na lang ulit tayo magtutuloy.
So yan mga ka-cubes, kita niya, pauwi tayo. May nakuha pa tayo 625 na order so McDonald's. So bali makakamakanta tayo, makaka 70 plus din tayo pala. So hindi na masama to. So yun, so bali punta tayo, saktong-sakto to kasi itong delivery na to, katabi nito yung building namin. So pag deliver nito, so bali uwi na rin tayo siguro talaga. Kita niya mag alas 8 na. So yun, so bali ito muna mga ka-cubes. So yan. Ayan, makikita niyo, nandito tayo, di ba? Ayan. Yan. Yan, dyan na tayo. <laughs> Dyan na tayo, tatawid lang tayo dyan. Yan, yung building niyan. Yan na yung bahay natin. So magpa-park lang ako dyan sa taas dyan. Ayan, di ba? So saktong-sakto yung delivery natin dito. Tapos dyan tayo uwi. <laughs> Saan ka pa? Ayan, so kita-kits ulit tayo mga ka-cubes.
The next day.
Yun mga ka-cubes, so bali ito. <clears throat> Good morning sa inyo. Ito, nasa McDonald's tayo ngayon, nagbe-breakfast. Sakto naman may pumasok na order. $8 yung order, so kaya kinuha ko na ito. Hihintay lang tayo. Pick upin natin habang nagkakape tayo at saka muffin. So ganyan lang. So libre breakfast na naman tayo sa McDonald's, di ba? Ayos. Isang magandang araw ng linggo mga ka-cube. So bali ito, maulan ang umaga ng linggo ngayon. So bali, nakakadalawang order na tayo. So ngayong umagang to. So pero <laughs> mabagal ang order. Anong oras na? 9:30 na ng umaga. So gumising tayo alas 8. So bali nakakadalawang order pa lang tayo. Hindi ganong busy kasi tulog pa siguro yung mga tao. Pero kaya rin ako lumabas kasi may bibili na ako ngayon sa ano, may pinabibili si Esme. Wala na raw kaming paper towel tsaka ano, facial tissue. Kaya ito, eh saktong-sakto naghanap ako ng sale. May sale na ano, na facial towel doon sa Shoppers Drug Mart. Kaya doon ako pupunta ngayon umaga. Bibili muna ako ng 4.99 lang yung 6 na piraso. Usually magkano rin yun ha, pag ano, kaya ito. <laughs> Ganyan lang ang ginagawa ko para makatipid-tipid tayo. Ano ito, may pumasok na order, pupunta ako ng Shoppers Drug Mart. Pagkano ito? 7, oh, hindi natin kukunin yan. So yan, so bali ito, so pupunta muna ako Shoppers Drug Mart. Kita-kits ulit tayo maya-maya, kwentuhan ulit tayo kung ano man nangyari nung mga nakaraang araw. Grabe, putol-putol yung mga pagpa-part-time natin na nakaraang araw. Kaya hindi tayo gaanong kumita. Pero tignan natin ngayon kung makakita tayo ng marami.
So yan mga ka-cubes, so bali, pasok muna tayo ng Shoppers. Bali titingin-tingin na rin ako baka may mga sale sale sila dito.
Wala yung pabango ng Esme rito. Kita na ako. Kailangan daw ni Esme ng pangkulay ng buhok. Kasi magki-Christmas party kami mga Pilipino. 5.99, sale 11. Mahal naman. 9.99 na. Sobra naman. Dati $5 lang to mga pangkulay eh. Ay, 12 na. 11. 9, 9. Mag-sale to, $5 lang dati. Sobra. <laughs> Ano ba yan? Ba't ba nandito ako mga ka-cubes? Dapat doon ako eh. <laughs> Okay. Punta muna yan mga ka-cubes. Ganito diskarte natin. Kita nyo naman. No? Nag-sale yung toothbrush. 99 cents. Colgate Oral-B. So, saan ka pa? So, dito tayo ngayon. So, hanap tayo ngayon. Pag nag-sale tong mga to, ayos to. Yan din, 99 cents Colgate Twister Red. So, okay to, 99 cents. Pero inyo, 449.99 lang siya. So, ganyan. So, ganyan ang ginagawa natin, diskarte. Sobrang mahal na kasi. So, yan. So, hanap muna ako mga ka-cubes ha. Tapos, makabili na rin ng toothpaste. 97 cents. So, pumili na ako ng tatlo. Ayan. So, 4.99 siya. So, ito. Kuha tayo dalawa. Ito.
<laughs> So, yun. So, bali, tsaka $43 din tayo dyan sa Shoppers. Grabe. Pero ang binayaran lang natin is $33 kasi meron tayong ano, kinlaim ko yung reward ko sa PC Optimum, meron akong $13. $10 yung inano natin, binawas natin doon. So, kaya naging $33 na lang. So, yun. So, ganyan lang. So, bali, kailangan ko ngayon bumiyahe ng above $40 para mabawi natin itong binili natin. Pero okay lang, nakaka 300 plus na rin tayo. Simula hanggang kahapon, naka 300 plus na rin ata tayo, 350 na ata. So, konti na lang, mabubuno na natin to. So, ngayon, nakaka $15 pa lang ata tayo ngayong umagang to. So, yun. So, bali, ang bibiling ko pa pala is ano, paper towel naman kasi hindi sale yung paper towel dito. So, hahanap muna ako ng sale kung saan may sale ng paper towel.
Few moments later.
Laki ng bahay ng didelivery natin mga kakups. Tingnan naman yan. Sobrang ganda.
Ganyan kalaki yung mga bahay mga ka-cube, sigurado yan, may tip yan. Sobrang laki ng bahay niyan, million dollar homes yan, sigurado ko. So, ewan ko lang kung hindi mag-tip si customer niyan.
Yan naman.
Laki ng bahay mga ka-cubes. Mayaman yan.
Few moments later.
So yun mga ka-cubes. So eto na naman tayo. Andito na naman tayo sa Walmart na to. So palipat-lipat lang tayo ng Walmart. Doon sa kabila at saka dito. So bale ito. Kasi nag-deliver ako ng Jollibee kanina malapit dito. Pumasok naman tong Walmart na to. $34 siya. So $34, akalain nyo yun. So lalaki ng binibigay sa ating order. So yun. So bali 21 items lang to. So pasok na natin to ulit. So kita-kits ulit tayo mamaya. So ayan mga ka-cubes, yan ang binili natin. Yan lang, kita nyo, puro junk foods. Junk foods nga. So bali ito po $32 yan, kung makikita nyo. Yan lang, puro chichirya ang binili natin. So saglit lang natin ako yan. Siguro wala pang mga 15 minutes sa tapos na natin yan. Kasi magkakatabi lang. Nahirapan lang ako dun sa Chinese. Saan ba yung Chinese na yun? Ito. Hindi ko alam kung saan nakalagay ito, pero buti nakita ko. So yan, so babayad na tayo. For $32 ang babayad sa atin yan. Hindi na masama.
Oh, grabe, umaambon mga ka-cubes. So bale ito, so kakatapos lang natin dun sa Walmart order na yun na $32. So ngayon pupunta na tayo kay customer. Medyo malayo-layo pala to at 6.9 kilometers mula dito. Pero okay lang, dire-diretso naman to. Walang traffic doon pa east. So okay lang yan. So tara, punta tayo kay customer. Tapos hanggang alas 3, tignan natin kung gaano oras tayo ngayon. Kung dire-diretso ngayon ng ano, pasok ng order. Tara. Yan. Kung makikita niyo mga cubes, maulan na linggo ngayon. So kaya siguro medyo mataas-taas yung mga bayad ni Uber ngayon dahil nga nag-uulan. So ewan ko kay DoorDash. Mas marami tayong order ngayon kay Uber, <laughs> pero na nakaraang araw puro skip the dishes. So ngayon naman Uber Eats naman ngayon. So hindi talaga pare-parehas. Dati kung nakikita nyo, di ba, puro DoorDash lang tayo. So ngayon hindi. So mix. Mix ang kita natin ngayon. Tsaka putol-putol. Lalo na kahapon. Tsaka nung Biyernes. So yun. So bali, tingnan na lang natin kung magkano ang ating.
So yun, dumating na tayo sa bahay ni customer. Tara, i-deliver na natin ito. Umuulan talaga, bilisan na lang natin.
So yun, na-deliver na natin. Balik na tayo dun sa ating lugar. Malayo-layo to. So yun, so andito tayo sa pipick upan natin pero <laughs> kahit mo tayong biskwit, nagugutom na ako. Hindi pa ako nagtatanghalian, mag-aalas 2 na, dire-diretso kasi. Pero kumain naman tayo kanina sa McDonald's, diba? So bali ito muna. Break muna tayo. So yun, habang chumichicha tayo dito ng biskwit ng galing Pilipinas pa. Binabasa ko na rin kung ano yung kailangan natin i-grocery sa loob. Ilang items pa to? 12 items. Okay lang. Habang binabasa natin, alam, inaano ko na kung paano ko papasok sa loob kasi kabisado ko na rin itong food basic na to. Hopefully hindi sila nagbago. Hopefully hindi sila nagbago ng mga lugar kung saan nakalagay itong mga to. Buti walang gulay. Puro chichirya. Ayos, chichirya nga, chocolate. Sa tinapay lang. Ayun, so, tapusin ko ba ito? Pasok tayo sa loob. Ibang grocery naman to. Food basic naman to ngayon. So, bali yan. So, pasok ulit tayo sa loob. $26 naman to. So, magre-reklamo pa ba tayo niyan? Tingin ko hindi na. Thank you.
Few moments later. Few moments later.
So yan mga kakib, grabe pagod. Dire-diretso yung pag-di-deliver natin. Busy ngayon kasi naulan. Kaya ito, bumili na lang ako ng pagkain <laughs> dyan sa town center. Dito na ako kakain. Gugutom na ako. So para dire-diretso na tayo. Grabe pagod. Kain muna tayo mga cubes. Dahil ito yung binibili nila Crystal din. Yung restaurant dyan mura kasi $12. Dalawang meat na yun, tsaka isang kanin. Sarap kumain. So yan mga kakibs, kakatapos lang natin kumain tanghalian. Anong oras na? Past 4 o'clock na ngayon pa tayo nagtanghalian. Grabe. Kaya makikita nyo kanina, di ba kumain lang tayo ng biskwit. Kasi nga dire-diretso yung order natin. So gano'n. So nakakapagod din pala. So ngayon ko nararamdaman yung pagod. Grabe. So paano pa kaya yung ibang talagang full time to? Pero hindi naman kasi <clears throat> lagi-lagi na ganito dire-diretso. Pero itong Sunday na to busy. Kasi dahil na rin siguro sa weather, makulimlim tsaka nag-uulan. Kaya siguro maraming umu-order. Lalo na siguro mamayang gabi. So mamayang mga dinner time, ewan ko, tignan na lang natin. So yun, so bale ito. So papahinga-pahinga muna tayo tapos maglalagin tayo, tignan natin kung busy pa ba. So ayan mga kids, kita-kits ulit tayo.
Few moments later.
Yun mga kakibs, eto na naman tayo, busy-busy talaga tayo ngayon. Nakachamba na naman tayo ng $36, grabe.
Sorry. <laughs> At saan ba na naman tayo ng $36? Biruin nyo yun. Saan ka pa? Ito, so pasok na tayo. 11 items lang to. Malapit lang. So bali, ito 11 items lang ang bibili natin. Tapos di-deliver lang natin sa tapat ng building namin for $36 sa kapaan. Dito na ako sa Walmart. So bali, tinitignan ko lang kung ano yung mga kailangan nating i-grocery.
So ayan, kung makikita nyo, yan lang ang i-grocery natin at i-deliver natin sa customer. Above $30 yan, sinuswerte ata tayo ngayong linggong to.
So yan mga kakips, ayan, makikita nyo. Yan ang i-deliver natin for $36. Bali, dito na rin ulit sa tapat ng building namin. Kaya kinuha ko na. Pero ang taas, kita nyo, penthouse, 34th floor.
So ayan, na-deliver na natin yung order ni customer. So ayan, kung makikita nyo, tumaas pa yung binayad sa atin after ng 1 hour, tumagdag na yung tip.
Few moments later.
So yun mga kakibs, kita nyo ha, saan nasa tayo. Diyan tayo pipick up ng milk tea. Alam nyo kung saan natin i-deliver? Diyan. <laughs> Saan ka pa? Kaya sabi ko, okay lang, ang lapit lang naman. Tapos doon lang tayo nakatambay. Ano ka pa, oh, di ba? So ayan, so bali, tara, puntahan na natin yun. Sayang din yun, kahit $5 lang yun. Napakalapit ng delivery niya, Diyos mio. Walang gasolina na sayang dyan. Ayan, punta tayo sa milk tea shop. Dito lang yan, yun. Grabe. Ayaw bumaba ng customer. Sobra. Okay lang yan. Kaya nga tayo nandito, di ba? Ayan, ayan naman yung Civic Center.
Your destination is on the left.
Ayan, Civic Center. Ewan ko, may ice skating lang. Ah, wala pa ata. Baka hindi pa nila pinapaano yung skating rink dyan. Ayan, ayan. Ayan yung Coco. So, pasok muna ako sa loob, mga kakibs.
Few moments later.
Ayan, so bali, andito tayo. So, magpapagas tayo ngayon dito. So, bali, di ko alam kung magkano to. Bali, mura ang gas ngayon, 137.9. Kaya, ano, pagas tayo ngayon. Kaya tamang, ano ko, uy.
Nagulat ako may pumasok na $32 habang naghihintay tayo magpagas. Kaya tignan nyo yung reaction ko. Pero worth it naman niya kung makikita nyo kung magkano yung binayad sa atin ng customer. $37, di na masama.
Whew! Yon mga kakube, so update tayo. So bali ito, alas 7 na po ng gabi, sakto, nandito na tayo sa parking lot ng ating condo. So bali ito, so bali pahinga na tayo, may pasok pa tayo bukas. So ngayong araw na to, medyo sinuswerte tayo. Nag-umpisa tayo ng medyo mabagal, pero kalaunan, mga bandang lunchtime, humataw tayo. Dumami-dami yung order natin. So bali, ngayong araw lang to, nakatotal tayo ng 224. So bali sa Uber Eats, naka 211 and 41 cents tayo. Tapos meron pa papasok mamayang tip dyan. May hinihintay pa ako mga 18 or $15 sa tips. Tapos sa DoorDash naman, baligtad. Naka $13 lang tayo ngayon sa DoorDash. <laughs> Walastik. Mukhang bumaligtad na naman ngayon. So malakas na naman si Uber Eats kasi nga nag-uulan. Ang daming umorder ng grocery. So bali yon. So bali, mamaya po ito total natin. Papakita ko rin sa inyo kung magkano pong ang ano natin ang naging Total ng pagpa-part-time natin, ng paghahanap natin ng pera sa kalsada. Pero malamang sa malamang, umabot po tayo ng $500 plus. So bali, ewan ko, so simula ng Friday, Saturday, <laughs> hindi tayo gaano nakapagpahanap ng pera sa kalsada dahil nga sa medyo tinatamad-tamad tayo. Pero itong umagang to, so simula ng linggo, ibang klase. So ngayon po tayo nakabawi, nadala natin sa tiyaga. Kumbaga si ika nga, kung may tiyaga, may nilaga. Tama ba yun? <laughs> Ewan ko. So yun lang po muna mga ka-cube. So mamaya po ipapakita ko sa huli kung magkano ang total ng ating kinita. Marami pong salamat at sana po nagustuhan niyo na naman po ang panibagong upload natin. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe at mag-like sa aking mga video. Marami pong salamat. Kita-kita.